Pag-usapan natin ngayon ang gising ni Paulo. Pagkatapos nga nilang mag-coffee date sa labas kagabi, ay ang ganda ng gising ni Paulo at may Kimmy siyang kaharap ngayon at ginigising siya para mag-work na. At syempre maghanda rin si Kimmy sa pagbalik niya sa showtime at magkakaroon na naman ng bibiruin ang mga co-host niya.
Welcome to Crom Cee Story.
Sobrang nakakapagod ang mga ganap ni Kimmy kahapon, kaya naman need niya magpahinga at matulog dahil ngayon ay marami na naman siyang kakaharapin na trabaho. At bago yun ay sisilipin muna niya si Paulo kung okay ang gising niya. Kita mo naman na happy si Pau nung nakita ni Kimmy. Ganyan ba naman kaganda ang gigising sa'yo? Tiyak mapapangiti ka. Kaya naman hindi napigilang mag-react ni Meme Vice na hindi ba talaga kayo? Pero lagi kayong magkasama. Hindi ba nahulog ang puso mo, Kim, sa kanya? Pakinggan natin ang comment ng fans. Sabi ni Go- Nora Guerrero, bigay natin kila Kimmy at Paulo ang moment na yan. Tapos tayong mga panay, mag-comment, mag-moment tayo, din tayo. Char lang. Pahinga sila, pahinga din tayo. Kung may paiyuda sila, aarangkad naman tayo at maglalike at comment. Char lang. Sabi naman ni M J Castillo, favorite subject niya si Kimmy. Very supportive and not insecure with Kimmy, Pim at all. A true man in love. Sama naman ni Migs Alebio, bigyan natin ma, bigyan natin mga KimPau ng banding ang ating dalawang lovebird dahil pagkatapos ng Holy Week, sasabak na naman sila sa bagong project nila sa pelikula. Sabi naman ni Eileen Malimbing di Manaaw, pwede pa sigurong hayaan na muna natin ang dalawa kung saan man sila magbakasyon. Deserve nila yan, moment nila. Hayaan na muna natin silang damahin ang moment nila pagkatapos nila mag-copy. Kaya ngayon lang na chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.